May mga Pasigueño na naninimbang sa mga tumatakbong kandidato sa lungsod ng Pasig. Kagaya na lang ng isang security na napadaan sa Barangay Bagong Ilog na kung saan ang kokos ni Ate Sara at Team Kaya Dis.
Pangalan ko, Carlos Bautista, taga Sergeant Pascua. Matagal na rin ako dito. Kasi dumaan ako, sasakay kasi ako ng papuntang Pineda. Dito sa may papuntang Kapitolyo.
Oo.
Eh, siyempre wala pa yung sasakyan. Ang ginawa ko, dumaan nga ako rito para makita ko yung political
Yung tumatakbo dito sa Pasig.
yung tumatakbo dito sa Pasig na si Ma'am Discaya Sara.
Ayon kay Carlos Bautista, isang security, bilang botante ng Pasig, kursonada niya ang isang bagong tumatakbo bilang mayor ng lungsod. Sinabi niya babae naman dahil naniniwala siya na mas makikinig ang mga kabataan.
Totoo lang po, ngayon ko lang narinig ang kanyang pangalan, si Sarah Discaya. Sa totoo lang, ang gusto kong mangyari, ito naman bago ang maging, ito naman bago.
Bakit? Bakit?
Eh kasi nga, ibig sabihin, yung babae naman natin, ang pakinggan natin, kasi ang babae, pinakikinggan ng mga kabataan ngayon.
Ayon pa kay Bautista, si Mayor Vico Sotto ay matagal ng mayor ng lungsod. Dagdag pa ni Bautista, nakilala niya si Vico Sotto dahil anak niya ito ni Vic Sotto.
Ang tagal na ni Vico Sotto, ng mga mayor dito na kilala ko yan si Vico Sotto kasi iyan yan, Vic Sotto, anak si Vico.
Kaya gusto niya ay bago naman.
Pipili naman ako ng bago. Yun lang.
So gusto niyo siya dahil bago, gusto niyo dahil
Oo. Sa local kasi, yan talaga iboboto ko.
Barangay Bagong Ilog, sasamahan niyo ba kami ng Team Kaya This? Sa likod!
Ako, si Buboy Patriarca, nagbabalita.
Samahan niyo ba kami sa laban na to para maging totohanan? Barangay Bagong Ilog, sama-sama tayo sa laban na to! Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you po.